Ay!
Ay! Ay! Ay! Oh, ayun pala yung totoo. Ano bibigay mo?
Ayo.
Ano ba ang cellphone mo? Napakaliwanag. Baka kondom ibibigay mo, gagi.
Tangina, nawala pa, gar. Nawala, gar.
Ano ibibigay mo?
Nawala, gar. Nangyari. Sinsing. Ano yan?
Luluhod daw si Pakboi, luluhod. Luluhod, luluhod, luluhod kay Cherry White.
Pagluwad ko, palakpakan na. Okay, dito ka lumuhod sa may puro bato.
Tignan natin. Dito, dito sa puro bato para masaya.
Tangina nyo naman, napaka, ano nyo.
Saan luluhod? Di ba sa bato?
Ito na, ito na ako.
Dito, dito ka na. Yan, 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 yan. Ayan na nga eh.
Ayun na, ito ah.
Ayan na, ayan na.
Ayun o.
<laughs> Asan na? Ito wala. <laughs>
Ay, ikaw ba yun?
Uy!
Malayo pala.
Hi, B! B, may binibigay sa'yo si Pakboi.
Wala may
Oo.
Oo, eto.
Magdamit ka naman, Mare.
Hindi na, mas malaki na dede ko sa kanya.
<laughs>
Ano saan?
Teka lang, magpo-propose na siya.
Uy, ang, ang galing ng video mo, one M views.
Ay!
Ay! Ay!
Mm, mm, ano, hoy, di ka makahinga, tumayo ka. Naiipit yan mo.
Ay! Bakit ganyan?
Teka lang kasi.
Uy, ano ba yan?
Huwag kang tumalikod. May bibigay lang ako.
Uy, maganda. Huwag mong talikuran, be.
Ay, ano, ano, ano.
Oh.
AirPod mo, nakalimutan mo lang.
<laughs> Sabi niya sa akin kanina, hawakan mo to na. Hawakan mo. Huwag kang magpa-propose.
Yan. Siyempre yung AirPod mo, nakalimutan mo.
Ano yan? Ano to? Ano to?
Saan kayo?
AirPods.
Airpods.
<laughs> Ano?
Wala si Airmat.
Anong tawag mo dyan?
AirPods.
Ang yabang kanino.
Ito na lang ba? Ang lakas ng video natin, na-upload mo one M na.
Alin? Dol! Idol, pakis! Wala, may groupie sila. Ako, pakis lang. Dol, kiss lang ah.
Hindi group yung kiss, ano.
Ay ayaw mo, ayaw mo.
Ayan na!
Ah.
Oh, bigla nagpauna siya. <laughs> Ngumiti ka!
Ilabas yung bicycle yun.
Kanina tayo pasit kanto na.
No, boss. Asa na?
Ayun na, nakasabit sa retainer mo. Ay, sa brace.
Tingnan mo, may tinga.
Ayan na, ayan na! Eh!
May tinga pa yan, may tinga. Uy!
<laughs>
Bombe, sa'yo na ano mo.
Uy!
Tinuturuan mo.
Ano pinalunok mo?
Estudyante mo.
Gagi.
Idol!
Yari ka pa, kinikilig ka naman.
Cellphone mo doon pa. Cellphone doon pa.
Uy! Teka lang.
Yak. <laughs>
Lunukin mo nga.
Ay!
Ano gagawin? Sino daw?
O, bilis. Sino na? Naka... Ganyan ka lang.
Picture daw eh.
Picture daw, picture.
Picture daw, picture daw.
Picture daw kay Rob. Pa-picture daw kay Rob.
Oy, Rob! Rob, pa-picture daw, Rob!
Sa'yo!
Sa'yo!
Pumunta ka na doon!
Rob, mga suplado na ito.
Ako puta! Rob, pa-picture daw, Rob!
Ihatid ko si ano. Ihatid ko lang si Boss Babe, syempre, hindi natin pwedeng babayaan to.
Kaya ang paalam ka muna kay Cherry.
Pina-invite natin, so kailangan, kailangan niya din natin ng safe.
Uwi pa kami Bulacan. Alam ko na.
Uy, bakit ka malungkot?
Hindi siya malungkot. Masaya siya.
Ah.
Pogi mo daw kasi.
Alasing na yan pag <laughs>
Ay, ganon? Pogi ba, Bi? O, sobrang pogi mo daw.
Oo, oh, lalasing na lasing niya yan. Oh, pag-drive niya to.
Paalam ka na.
Uy,
Paano yung motor? Yan lang. Iwan mo dyan? Tapos? Ay!
Kailangan talaga tinatawag pa yung chan.
Ayoko nga.
Akala mo naman may laman.
Ana, paalam ka na. Oy, ano ba yan? Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo naman, oh. Ay! Kailan kayo ulit magkikita?
Mamaya. Mamaya.
Mamaya agad? Paghatid sa akin? Baka sumunod kayo ng Bulacan, ha? Sabihan niyo lang kami.
Naantok na ako.
Hoy.
Paano gagawin natin? Sino magdadrive sa'yo?
Iuwi mo. Iuwi mo. Iuwi mo.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Para namang sira.
Hatid ko muna si Boss Babe kasi siyempre kailangan, paalam ko na maayos yan. So, ihatid natin ang safe sa kanya. Don't worry. Be happy.
Hmm. Uwi daw siya agad sa'yo bukas. Schedule ah.
<laughs> Si ano?
Ano, magpaalam ka na? Kasi alam ko bukas wala ka.
Saan ka ba bukas?
Hindi, nag-video pa ito. Sa airport na susunduin niya kami.
Saan kayo? Ah, airport.
Look. Paano magdadrive sa sakyan?
Kuya, iwan niya na yung sniper niya. Saan pa namin sa likod?
Ganda, no? Pogi ni Pakboi dyan. No? Pogi ni Pakboi.
Ay, sino yun nanonood?
Alam mo, ang pogi ni Pakboi, no? Ang pogi ni Pakboi. Ay, ang pogi ni Pakboi. Ay, sorry.
Sorry. Sorry. Sorry nga. Hindi ko naman <laughs> Hindi naman sinasadya eh.
Oe! Di naman sinasadya. Ikaw naman eh.
Ingat, medyo ha?
O sige na, uwi pa kami Bulacan. Ay, yung promise, yung promise.
Tapos, sa sika...
<laughs>
Ganon.
Ano tayo?
Uy, ano yun? Ba't may nagkaanuhan?
O yung ano.
Nagkasaanuhan? Ay! Oh, ayun pala yung totoo.
two hundred saan?
Ay, ano ka? Nag-propose ka tapos sa iba ka tumitingin.
Ha? Seryosohin mo kasi. Yan.
Lagkit!
Ganda na tayo. Babay na. Mag-iingat ka ha. Ingat pag-drive ng pag-uwi ha.
Yan!
Ano si Pakboi?
Sige na, tama na yan! Kanina pa kayo sa harap ko, hindi na kayo nahiya!
Bakit nung kayo ni Romnick?
Tapos yung, tapos yung kanta, it's just
My precious, ibalik,
Hindi, ang kanta ano, muling ibalik, wag na lang nakakadiri.
wag na lang nakakadiri.
Ay.
Ha? Okay na.
One One lang, one.
one K. Sobra na, sobra na, one K.
Bye-bye.
Tara, gusto mo ube?
B, hiramin ko muna si Pakboi ah.
Alak, ambag na alak, dahil mag-ambag tayo, dahil.
Hiramin ko muna si Pakboi. Oh, muling ibalik.
Wag na lang nakakadiri.
Nakakadiri. <laughs> Tara na. Let's go.
Bye-bye na. Bye.
Ako, ingat ka.
Kuya, bye-bye.
Para ayaw pa ni Cherry.
Parang,
Kuya!
Ka dyan kasi nang akagaw ka eh.
Kuya, ingat ka, kuya.
Nag-aagaw eh.
Kuya, ingat ka. Babalik ka sa tikling.
Pero, ay! Uy, ano ba?
eh, idikdik mo, idikdik mo.
O sige, ako lang dito walang kasama.
Tumabi kayo, tumabi kayo.
Ano ba't?
Ay.
Paano?
Paano, paano?
Idikit mo. <laughs> Sleep well, sleep well daw.
Kuya, kuya.
Parang nainggit si Che, si Pakboi eh.
Kuya, ingat ka.
Nainggit. Yan, ready, ready.
Ingat. Po.
Okay na. Okay na.
Kiss! Hindi
Kiss! Kiss!
Hindi ako may, may
Kiss!
Tsaka iba yung ginawa ng
magagaling na mo.
Ate!
yakap eh. Yumakap yung ano, nagpaalam.
Kiss!
Hmm, si Kuya. Tingnan mo, Kuya! Oh, Paano magpaalam?
Sleep well.
Sleep well.
Hello? Ha? Bye-bye.
Sleep well din, sleep well, sleep well!
Sleep well. Sleep well.
Sleep well! <laughs> Ayan, sleep well.
Ayan, sleep well.
Tumukod, tumukod.
Ito naman eh, bakit kasi?
Hindi, nakita ko lang naman.
Be, paalam ka na, Be.
Paalam ka na, Bi.
Bye-bye.
Sleep well, sleep well, sleep well. Kiss.
Nagbabay lang? O di dito na lang.
Woohoo!
Kiss!
Woo!
Kiss!
Oh, ano sabi nyo?
Sleep well.
Sana all.
Kiss! Kiss!
Ay!
S, S. Kiss!
Kiss daw. Kiss.
Kiss! Kuya, kiss!
Hoy, nag-aantay na yung isa.
Oo, oh, nag-aantay na.
Ate, kiss! Kuya, kiss!
Sige na, magpaalam ka na.
Uwi ka na! Uwi ka na!
Uwi ka na!
Uwi ka na daw. Uwi na sila. <laughs>